Hello po mga boss, madam. Ayan mga boss, madam. Paano nyo nga po ba makikita kung may sisiw po ang inyong itlog? Ayan mga boss, madam, ayan. Galing po yan sa incubator at twenty-one days dapat yan. Yan po ngayon ay eighteen days. Ayan, naglabas na po kami at yan po, kitang-kita na po yung ah, may laman. Ayan mga boss, madam, oh. Yan, gumagalaw po yung sisiw sa loob. At ayan mga, mga boss, madam, kitang-kita niyo po yan, eh, mga two weeks pa lang, ayan, kita niyo na po yan kung meron pong similya ang inyong mga itlog, mga boss, madam. Ayan, meron po yan na parang uh, pula dyan sa loob na may parang ugat-ugat. Yan po ang kanilang similya. Sisiw na po yan mga boss, madam. Ayan, sana po eh, meron po kayo natutunan dyan sa aking video. Maraming maraming salamat po. Pa-subscribe at like na lang po sa aking YouTube channel, mga boss, madam. God bless po.